Hello po ulit guys. Ngayon po ipapakita ko po sa inyo yung paano mag uh, palit ng nasirang zipper sa pantalon na slacks. Tara po. Ito guys, yung pantalon na papalitan ko ng zipper. Nasira po kasi yung zipper niya. Ayan, bumuka na. Plastic lang po kasi yung zipper na yan. Pagka nasagasaan po yan ng plantsa, ay madali pong masira. Ayan siya. Kaya bumili pa ako ng zipper na bakal, ang maong. Yan, pwede rin pong gamitin dyan dyan guys. Medyo mahal nga lang siya. Pero matibay naman siya guys. Yan. Matagal mo siyang gagamitin. Ayan guys. Subukan nyo pong gumamit ng ganitong zipper guys para malaman nyo po yung kaibahan na ng bakal na zipper sa plastic. Ayan, umpisahan ko na pong gawin guys. Una, tatastasin na po natin yung ayan, zipper. Magkakalas po kayo guys, yung saktong kalas lang na makakadaan yung zipper para pag binalik nyo yung tahi, kukunti lang din yung inyong tatrabahuin. Ayan, dandahan lang po sa pagkakalas guys, baka para hindi mapunit yung tela. Ayan. Pwede nyo pong sungkitin ng nipper, gunting. Ayan, hinay lang. Pag kaya naman siyang haltakin, pwede nyo haltakin. Pero pagka medyo matibay yung tahi, yung sinulit, sungkitin nyo lang, tiyaga po nyo sungkitin. Baka masira po yung tela. Ayan, kalasin nyo na po, kakalasin ko na po yung zipper. Ayan guys. Ayan. Tanggalin nyo lang po yung tahi hanggang dun sa, para matanggal nyo po yung sirang zipper. Ayan. Ayan. Na nakikita nyo po yung pasada na yan. Itong pasada na to. Ayan o. Ayan po yung G-form niya. Kailangan din pong tanggalin yan. Kailangan nakaangat po yung ating ply para maikabit po yung bagong zipper.
Ayan guys, ito, aangat nyo rin ito. Ayan. Yung basting niya, tatanggalin nyo rin. Ayan. Kita nyo po yung tahi na yan. Kailangan nyo rin pong tanggalin yan. Kailangan nyo tanggalin to para maiangat po yung ply. Para maikabit po yung zipper na bago. Ayan guys, so nakaangat na yung ply. Ayan. Diyan po natin ikakapit una yung bagong zipper. Ayan. Kakalasin ko naman po yung kabila guys. Ayan. Ayan, sakto lang ang pag nagkakalas guys. Saktong makadaan lang po yung ikakabit nating bagong zipper. Para konti lang din yung ating tatahi. Pabalik. Ayan. Sungkitin nyo lang dandahan yung tahi niya para maiwasan pong ma-damage yung pantalon. Ayan. Pag kaya pong haltakin, haltakin nyo para mabilis. Ayan. Ayan guys, tanggal na guys. Iangat nyo lang guys yung buong, tanggal na yung sirang zipper guys. Ayan. Bago nyo po siya itahi uli, linisin nyo rin po yung ano, yung mga pinagtastasan. Ayan, para malinis po yung ating uh, ginagawang pantalon. Ayan. Ayan guys, ayan. Kakabit ko na po yung zipper. Ayan.
Yan, ito po yung fly guys. Yan, dito nyo ikakabit yung zipper. Yan. Sa fly. Kailangan po naka right side sa inyo yung pantalon para hindi po kayo uh, maliligaw. Yan. Ito to, ito po yung zipper natin. Ayan, nakita nyo po yung slider na yan. Pag kinabit nyo, itaob nyo po. Kailangan nakataob po siya. Yan, sa ilalim po yung slider. Ayan. Ayan, tapos pantay nyo lang po dito sa ibaba. Ayan po. Ay, pantay nyo lang po dyan. At yung gilid ng zipper, nakapantay din po doon sa attachment ng fly sa body. Ayan po. Ayan, nakikita nyo po yan. Ayan, yung may one sixty na topping. Diyan po. Ipapantay nyo lang po doon yung ano, zipper. Ayan, papasada na po. Ayan, tatahin ko na po yung zipper. Unang tahi. Ayan. Kailangan pantay po yan, yung gilid ng zipper doon. Ayan. Tapos isang pasada pa pababa para matibay po yung kapit ng zipper. Hindi basta-basta matatanggal. Ayan, tapos na po natin ikabit yung zipper guys doon sa fly. Ayan. Yung susunod naman po natin gagawin guys. Ayan, nakita nyo po guys, oh. Ganyan po, pantay po doon sa joining ng fly pag nagkakabit po kayo. Ayan, kita nyo po. Kaya dapat ganyan po yung kalalabasan ng ano, ng nasa ibabaw yung slider pagkatapos nyo ikabit. Ayan. Pagkatapos naman po, ah, ibabalik ko naman po yung kinalas kong G-form. Ayan, G-form po. Ito po ang G-form. Ayan.
Bago po kayo lumiko ng pa-G-form, uh, itupi nyo po yung kabilang dulo ng zipper para yan po ay hindi mahagip ng pasada ng G-form. Kailangan po hindi po yan mahagip at kapain nyo po yung lock ng zipper para hindi nyo masagasaan ng karayom. Maiwasan pong maputol ang karayom. Ayan. Ayan po. Tapos na po yung G-form. Ayan. G-form po yan. Yan po yung tatawag na G-form. Tapos na. At tingnan nyo po yung ating itinupi. Ayan. Kailangan hindi po niya nahagip ng pasada ng G-form. Ayan. Kailangan po. Free po yan. Kasi yun po yung ikakabit naman sa ating double ply. Ayan. Ayan po ang double ply. Ito po ang double ply natin. Dito naman po natin ikakabit yung kabilang side ng zipper. Pantay lang din po doon sa dulo yung pagkakabit. Ayan. Pagka kinasan nyo po, tingnan nyo po pati sa uh, yung waistband niya, sa waistline, kung pantay po siya. Ayan. Ayan, kailangan pantay po yan dyan, yung left and right na waistband. Ayan. Ayan, ipapasada ko na po yung unang tahi. Ayan, zipper munang ipapasada natin guys doon sa double ply. Ayan, pantay lang po sa double ply guys. Ayan. Ayan, hanggang dulo lang. Ayan, ibaba nyo lang po yung slide niya guys. Tapos saka po na, uh, saka nyo po ikakabit yung, yung body. Ayan, kailangan pantayin nyo po muna. Pag pantay na, yan, kabila left and right, pantay na siya. Ayan, ikabit nyo na po yung panel. Kaya putulan nyo po muna yung zipper. Ayan, putulan nyo po kapantay ng ply. Ayan. Ayan. Iwasan nyo lang pong uh, iangat yung slider kapag kaputol po yung inyong zipper. Kasi mahirapan po kayo ikabit uli pag nahugot po yan. So, ayan.
Ikabit na, ikakabit na po natin ang ano, ang body doon sa zipper. Ayan, sewing allowance lang po yan guys. Kung ano yung kinalas nyo, ayun lang din yung ibabalik nyo. Ayan. Iwasan lang po maipit yung waistband sa ilalim pag papasada kayo. Ayan, naka gilid lang po yung tela doon sa ngipin ng zipper. Ayan siya guys. Bago kayo makarating sa dulo, iangat nyo na yung slider para hindi kayo mahirapan. Ayun. Slide nyo na siya pataas para mapasada nyo na maayos pababa. Ayan guys, tapos i-reverse nyo po. Ayan, ayan, tapos na po nang ikabit yung zipper. Ayan, itahi nyo po yung crotch na ito. I-lock nyo. Ayan, para matibay po yung ating ikinabit na zipper. Ayan, pagkatapos po natin itahi itong crotch guys. Ayan, ibabalik naman natin yung pasada nung kinalas natin sa waistband. Pag nagpapasada po kayo dyan guys, uh, akayin nyo lang po yung makina para maiwasan pong maputulan kayo ng karayom. Dahil baka masagasaan niya yung ngipin ng zipper. Ayan. Ayan guys, nakatahi na guys. Okay na. Ang kabila, putulin nyo po yung sobrang zipper. Yan, pantay lang po dyan sa fly guys. Ayan, pantay, pantayin nyo lang po. Putulin nyo rito. Ayan. Ayan, saka nyo po ipasok ulit dyan sa waistband. Ayan, pasok nyo pong ganyan. Saka nyo po tahiin. Ayan. Kung ano yung kinalas nyo, ayun lang din po ang tahiin nyo. Uli. Balik. Ayan. Uli guys, pagka ganyang nagre-repair tayo ng zipper, kakapain nyo po yung ngipin ng zipper para hindi po masagasaan ng karayom. Maiwasan po ninyo yung maputulan ng karayom. Ayan, makakapa naman po yan.
Ayan guys, tapos na po yung pagre-repair natin ng nasirang zipper. Napalitan na po. Ayan guys, tingnan nyo po. Okay na. Ayan po. Ayan. Ayan guys, hanggang dito lang muna yung aking video. Ayan. Pakishare nyo rin po sa iba para mapanood din po nila kung paano ang pagpapalit ng nasirang zipper sa ating pantalon. Salamat!